Po akong ano, Toyota
Tsaka motor, tsaka mga motor.
Toyota Supra po, tsaka po yung ano, Challenger po, Dodge.
Magkano ang Toyota Supra?
Nung time na yun, 4 million po.
Magkano ang Dodge Challenger?
7 million po.
Meron ka ring mga motor, di ba?
Ay, yung motor po, buy and sell po, ano yun. Bali, yung kapatid ko na nagba-buy and sell po,
Di, mga nasa pangalan mo.
hindi ko po matandaan, Your Honor.
Meron kang Ducati, 2022 Ducati.
Pero,
I'm sure alam ni Senator JV to dahil mahilig to mag-rider. No? Worth 2.1 million. Meron ka ring BMW R1250 worth 1.2 million. And then, ang asawa mo meron rin, nabanggit na ni Senator Tulfo, meron ring Lamborghini Urus Performante. Tama ba? Magkano yung Urus?
Your Honor, ang alam ko lang po, ang naging share dun is nasa 5 million pesos po.
Well,
Yung presyo niya po talaga, hindi ko po alam kung magkano po.
kasi base, pina-cost out namin to sa customs, pagbayad ang taxes, ang Lamborghini Urus is 30 million. Ang Toyota Supra is about 10.8 million. Ang Dodge nasa mga 9.2 million. So kung may sweldo kang 70,000 a month, paano ka nakabili ng 30 million na sasakyan?